Alam mo itong mga trolls, hindi ko alam kung nakakasingil eh. Di ba? Or talagang ganito ka-desperado na para may bonus, para gumawa ng fake account. No? Talagang they came that low, no? Na gumawa ng isang fake account, ipangalan sa akin, tapos mag-tweet ng kung ano-ano. Pero ako, sabi ko nga, no, meron dalawang uri ng trolls. Yung unang uri ng trolls, yung mga kababayan nating Pilipino. Baka sabihin nyo, paano mo nalaman Pilipino, Commodore J? Eh, nagtatagalog eh. Di ba? Tagalog na Tagalog yung pagkakasabi, hindi naman ininchik na Tagalog. Ang unang kategori ko ng trolls, yung mga Pilipino na para sa akin, soulless entity. Kumbaga, ginagawa lang nila yan kasi kailangan lang talaga nilang makasingil, makabuhay ng pamilya. Eh sa akin, okay na ako dyan. Quits na tayo dyan dahil the mere fact na tumatanggap ka ng sweldo galing sa China, may foreign direct investment, no? Nag-i-invest ang China sa mga trolls natin dito na nakatambay sa bahay, imbis na nagka-counter-strike o nagra-Ragnarok na online, ako na lang tinotroll. Okay na lang, di ba? Nakakatulong sila sa ekonomiya ng Pilipinas, bumababa ang unemployment rate natin, no? Pero, ang masakit sa akin, yung mga trolls na dating ambassador pa ng Pilipinas, no? Na dating tagapagsalita ng Malacanang, no? Ito ang mas nakakasakit sa akin kasi itong mga to, hindi mo na malaman kung anong ipinaglalaban. Ano ba talaga ang laban natin dito? Are you just doing that dahil ang sabi nila, mas concerned daw sila sa Pilipinas, kaya sila nagtotroll, no? Pero tingin ko naman, sa lahat na nang na-expose natin since we started transparency, wala naman tayong kasinungalingan na sinasabi sa Pilipino. Ang sinasabi natin dito, hinaharas pa rin tayo ng mga Chinese Coast Guard, nahihirapan pa rin ang mga kababayan nating mangingisda na mangisda, at ang Armed Forces of the Philippines ay patuloy pa rin nahihirapan din sa resupply mission. These are all factual narratives. Wala tayong dinadagdag, wala tayong binabawas. Ngayon, kung ikaw, dati kang empleyado ng gobyerno at sasabihin mo, ang ipinapakalat ko daw ay puro kasinungalingan, ang ipinapakalat ko daw ay magdudulot ng gera, tingin ko may mali ka na talaga, no? Pero ang recommendation ko nga, no, sa ating mga second category of troll na dating gobyerno, parte ng gobyerno ng Pilipinas, kasi may mga edad na rin to mga to eh. Para sa akin, para malaman nila kung tama ginagawa nila, ang recommendation ko sa kanila, magpatawag ng family reunion.
Family reunion, tapos kung meron na silang apo, meron mga kabataan sa family nila, tanungin nila isa-isa kung talagang they're still making sense, no? Sa pakikipaglaban sa West Philippine Sea or sa pagsuko ng West Philippine Sea. Kasi ako, naniniwala ako ang laban natin sa West Philippine Sea, it will go beyond my generation. Kung hindi man natin maranasan ang success ng ating fight for the West Philippine Sea, sa ginagawa nating transparency na to, creating awareness sa susunod na saling lahi ng Pilipino, alam natin na may magtutuloy ng laban natin eh. Mga kabataan ngayon, may kamalayan sila kung anong ipinaglalaban natin. Alam natin na they're going to continue the fight sa mga susunod na saling lahing Pilipino. Ito ang dahilan kung bakit hindi natin dapat sukuan ang laban na to. Kasi the moment you stop doing this, the moment you stop telling the Filipino people kung ano ang ipinaglalaban natin dito, makakaasa kayo sa mga susunod na saling lahing Pilipino, they won't really care. Para sa kanila, wala na yan. Katulad ng mga paniniwala nila dati na wala, maraming sundalong mamamatay dyan, talo tayo dyan, ganyan. Diba? Darating ang point na ang mga Pilipino ayaw nang pag-usapan to. Pero dahil sa ginagawa natin na to, more Filipinos now are supportive in what we're doing. Ngayon, kung sila, again, tayo, ang concern natin, kabataang Pilipino, para sa laban ng Pilipinas sa mga susunod na panahon. Kung sila, tingin nila, sila tama at silang may talagang gospel truth in preaching West Philippine Sea. Honestly, tanungin nila yung mga anak nila at apo. Kung tingin talaga nila, and they can look straight in the eyes ng mga kamag-anak nila na to, na ang ipinaglalaban nila ay talagang laban ng Pilipinas o laban ng China, tingin ko naman, kahit ang apo na siguro nila lolo, makakarinig din sila talaga ng tamang sagot dito.
Ito po, speaking of trolls, kasi po ay hindi mamatay-matay yung mga kinakalat ng mga trolls na yung Scarborough Shoal daw ay binenta ni former Senator Trillanes. O pwede pong paki-clarify din po para sa inyo na din po manggaling.
Hindi ko din alam kung saan ang ebidensya ng mga trolls para sabihin na ibenta ang Bajo de Masinloc, no? May resibo ba daw sila na pinagbentahan? Or may bank transfer or GCash transaction? Kasi kung wala, again, these are just rumors, no? Or talagang made-up stories.
So ang Philippine Coast Guard, together with the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, can be able to go to Bajo de Masinloc. Ang sinasabi ko lang sa mga interviews ko, nahihirapan tayong makapasok sa loob ng lagoon ng Bajo de Masinloc. But it doesn't mean na hindi tayo nakakapunta rito. Baka sabihin na naman ng mga pro-China trolls, eh nawa-water cannon nga kayo. Eh, na-water cannon nga. Pero the mere fact na nakakapunta tayo dito, it doesn't mean na may binenta at may nagbenta.
Okay. My next question po. Nakita ko sa Twitter nung isang araw ay kinommend nyo si Mama Vice, si Vice Ganda, doon sa kanyang video, yung Piliin Mo ang Pilipinas. Ano po ang reaction nyo doon sa kanyang ginawa na yon?
Alam mo, ang recommendation ko sa trolls, panoorin yung music video ni Vice Ganda. Ulit-ulitin nila para ma-internalize nila, no? Napaka-meaningful nung kanta na piliin mo ang Pilipinas, di ba? Ang mga trolls kasi, iba na yata ang pinili eh. Di ba? Pinili na yata nila ang China eh. Pangalawa, dun sa music video kasi, ipinakita dito yung imperfection ng Philippine society. From our problems sa transport, sa traffic, sa pollution, at kung ano-ano pa. And then the last part of it is yung laban natin sa West Philippine Sea. And etong laban natin na to, pinili niya pa rin na pulutin ang Philippine flag. Di ba? Napaka-meaningful netong last part ng music video. Na despite of the water cannoning, despite of the problem netong transportation natin na to, maalikabok, mausok, polusyon, magulo, maingay, pinipili pa rin niya ang Pilipinas. Di ba dapat ganyan naman tayo bilang Pilipino? Tingin ko naman, karamihan sa inyo, if not all, nakalabas na ng Pilipinas, pero nakabisita ng Japan, Australia, or kung ano-ano pang bansa dito. Pero mas excited pa rin kayong bumalik ng Pilipinas. Di ba? Despite of the noise, despite of the traffic, mas pipiliin pa rin natin ang Pilipinas. Ito ang pinaka gusto kong part ng music video na yon, na parang ang hirap mahalin nga daw ng Pilipinas eh. Ang hirap ipaglaban. And yet, kahit anong gawin mo, parte ka na ng Pilipinas eh. Kailangan mo na lang mahalin to. Parang nanay mo yan eh. Kahit ilang beses kang pagalitan ng nanay mo dahil, ewan ko, siguro magagaling din nanay mo. Pero nanay mo pa rin yun eh, di ba? At the end of it, nanay mo pa rin, anak ka pa rin niya. Tayo, kahit anong imperfection ng Philippine society, kahit anumang antas mo dito sa Pilipinas, mahirap, mayaman, may kaya, nasa gobyerno or pribado, dapat tayo lahat, tindigan natin ang Pilipinas. Piliin natin ang Pilipinas. Ang laban natin sa West Philippine Sea, ganyan din eh. Mahirap, masalimuot, minsan outnumbered tayo ng, hindi nga minsan, most of the time, outnumbered tayo ng Coast Guard, China Coast Guard vessel.
And yet, ang Armed Forces of the Philippines, ang Philippine Coast Guard, tinitindigan pa rin natin ang laban natin sa West Philippine Sea. Ito ang mensahe ng music video ni Vice Ganda. Kaya I recommend, no, sa mga pro-China trolls, panoorin nyo si Vice Ganda.
Thank you.
Sir, tanong ko lang.